So, good morning mga ka-Electro D I Y. Meron tayong isang ginawang two in one vacuum and air. <clears throat> Excuse me. <clears throat> Yan, guys. Yan guys. Dual to. Pwede natin pang vacuum sa paggawa ng ref, aircon, at saka air pang compress. So nilagyan natin guys ng gates at saka yung filter para hindi sumasama yung hangin. So ayan, try natin i-close yung ating valve. Yan. Yan. Mapapansin nyo, sumisingaw yung ano natin drain dito para ayan, lumalabas yung tubig, oh. Yan. Yan. Yan, sara. Maakyat na yung ating pressure. Tingnan nyo guys kung anong silbi ng ating ano, tingnan nyo. Yan. Kita nyo bumababa yung tubig. So ayan. Yun yung purpose natin guys sa ating filter. Yan. Para hindi sumasama yung ating tubig doon sa condenser pag tayo nag-flushing. Kailangan natin ng water filter. Yan. Sa air. Yan. Tingnan nyo. Yan. Release natin. So ayan. Kita nyo, nagtutubig siya sa loob. So tingnan nyo naman ang kaibahan dito sa sa kanyang exhaust palabas. Tingnan nyo. Oh. Malinis, wala siyang sumasamang tubig. Yan guys, maganda yung ating D I Y. Nasasala niya yung dito, dito yung kanyang nababacuum na hangin, naiiwan yung tubig. Ayan, oh. So ayan, kita niyo yung tubig niya. Wala siyang lumalabas dito. So ngayon, pagka inano naman natin, open, naka-open yan, pwede rin tayo mag-vacuum. So subukan natin i-close yung ating valve. Yan. Ito yung ating vacuum. So ayan. Tingnan nyo guys. So nagbabacuum siya guys. Bumababa na siya. Ayan. So ayan yung ating D I Y na vacuum air. Ayan. Ayan. Bumabacuum siya guys. Yung ating ano pala, yung ating gauge na low pressure, medyo hindi na siya nagsisero guys. May tama na itong ating ano. Yan. Hindi na talaga siya umabot dito sa negative thirty. Hanggang dyan lang po yan guys. At eh, may tama na rin to. So yan. So pakakawala natin yung hangin. Tingnan natin, oh. Ayan. O, diba? Bumabacuum din siya. Ayan.
So ayan yung ating malinis na hangin pagka yung gusto natin mag-flushing ng ating condenser tsaka evaporator, hindi na tayo mangangamba na sumasama yung tubig. Ayan. O, malinis yung buga niya, wala siyang sumasama. Okay. Thank you.